Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Ricardo Visaya miingon nga very satisfied siya sa performance sa kasundaluhan kalabot sa ongoing assault batok sa Abu Sayyaf Group didto sa Basilan ug Sulu. Sa unang operasyon sa Basilan, adunay 18 ASG members ang napatay samtang laing 9 ang samdan. Samtang sa ikaduhang opensiba nga nahitabo sa Sulu sukad pa July 7, adunay 22 ang namatay samtang laing 16 ang samdan. Si President Rodrigo Duterte daan ang miabiso sa Abu Sayyaf nga hunungon ang ransom kidnappings kay kung dili, iya kining kumprontahon. Samtang usa ka Peter Lim dinhi sa Sugbo ang nanawagan sa publiko nga di siya husgahan ug kumpiyansa nga di siya ang gitumbok ni President Rodrigo Duterte nga drug lord. Naglaom si Lim nga masikop na sa mga otoridad ang tinuod nga Peter Lim alias Jaguar, kinsa usa ka Chinaman, aron mahunong na ang mga spekulasyon ug issue. Ang National Bureau of Investigation mibutyag nga adunay di mo minus 4,000 ka mga Peter Lims ang ania sa Pilipinas. At least 110 sa mga Peter Lims ang registered voters sa Cebu City. Samtang ang Cebu Provincial Government nangayo og tabang sa mga community groups alang sa pagpa-rehab sa 7,778 ka mga mitahan nga drug personalities gikan July 1 to 10. Ang programa gipanguluhan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office ug lakip sa mga motabang nga grupo mao ang Family and Recovery Management kon FARM, pribadong drug rehabilitation administrators, mga doktor sa Department of Health, mga personnel gikan sa Government's Treatment Rehabilitation Center sa Argao, non-government organizations ug Dilaab Foundation ni Father Carmelo Diola. Nasabutan sa meeting kagahapon mao ang pagpahigayon og mga meetings kauban ang drug rehabilitation and medical groups aron mo come up og comprehensive program nga mo-address sa drug abuse problems. Samtang bagong pangu sa Negros Oriental Police Provincial Office nga si Senior Superintendent Nestor Tiempo formal nang mihulip kang Senior Superintendent Harris Fama sa Bacolod City kagahapon. Si Fama adto na mo report sa Camp Crame pending sa approval sa iyang application alang sa pagka-police attaché sa Beijing, China. Sa iyang acceptance speech, si Tiempo mibutyag nga misuporta sila sa direktiba ni President Duterte kalabot sa pagpakigbatok sa kriminalidad ug sa ilegal nga droga sud sa 3 to 6 months. Gi-introduce sab ni Tiempo ang iyang Oplan Wagtang nga mopawagtang sa mga kriminal, drug lords ug police scalawags. Samtang naghikot og pisi ug wa nay kinabuhi nga napalgan ang ulitawong si Miller Incanyo sud sa iyang lawak didto sa Barangay Luyong, Bunbun, Munisipalidad sa Opol, Misamis Oriental. Base sa investigasyon nga nakurat na lamang ang pamilya ni Encanyo nga wala na kini mutubag sa dihang gitawag aron manihapon, hinungdan nga napugos silag abli sa pultahan sa iyang kwarto. Dungog-dungog sa ilang mga silingan nga naghikog si Encanyo kay miuli sa Palawan ang hinigugma niini ug adunay mga sulti-sulti nga nagminyo na kini didto. Sa pagkakaron, wala pa makumpirmar kung unsa gyud ang hinungdan sa pagkamatay ni Encanyo.
Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Davao, Cebu, and Super Balita Cebu. Sa atong Showbiz Chika, usa ka hottest topics karon sa showbiz mao ang tinuod nga score nilang TV host Luis Manzano ug FHM Philippines Sexiest Women 2016 Jessy Mendiola. Si Luis bag-ohay lang mitug-an nga di siya mo deny nga adunay mga higayon nga manggawas silang duha ni Jessy kay daghang mga pictures nila ang migawas online ug di siya gusto nga magamit kini nga mga pictures batok kaniya. Dugang ni Luis, dugay na silang kaila ni Jessy. Wala nila ang gipagawas nga detalye si Luis, gawas lang sa pag-ingon nga lumalabas kami. Friends, here are the lotto results. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitahan www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.